Kanina nakita po natin ang isa sa mga proyekto ng People's Television Network Incorporated, Gender and Development Focal Point System. Ngayon naman ay pag-usapan po natin kung ano nga ba itong GAD Focal Point System at ang kahalagahan po nito.
Yes, DQ, kaugnay niyan ay makakapanayam natin ngayong umaga si Sir Alvin Cloyd Dakis, Training Specialist sa Gender and Development. Magandang umaga po, Sir Alvin.
Magandang umaga sa inyong lahat, mga ka-RSP.
Sir, magandang umaga po. Thanks for being an ally po ng mga kababaihan. Ano po ba itong Gender and Development Focal Point System o GFPS at ano po ang layunin po nito, sir?
Yes, good morning everyone and happy International Women's Day. No? And ang GAD Focal Point System ay isang komite sa isang organisasyon na naglalayo na tumingin o tignan ang mga different forms of inequalities na nararanasan ng mga kababaihan at iba pang mga grupo ng mga individual na hindi masyadong napapansin sa loob ng isang organisasyon o isang ahensya ng gobyerno. Yan po ang kanyang main task. Kasama din po dito sa kanyang ginagawa ay ang pagsisigurado na magkaroon ng mga polisiya, mga guidelines para sa mga serbisyo na binibigay niya sa mga kababaihan at sa iba pang mga diverse groups of people. So yan po ang ginagawa ng GAD Focal Point System.
So, Sir Alvin, ano po ba ang mga karaniwang hamon na maaaring maging hadlang sa pagpapatupad ng roles and function ng GFPS sa isang ahensya?
Marami po mga challenges ang GAD Focal Point System. Ano po, ang una po dito, hindi po masyadong nasusuportahan ng top management na o kaya ng mga leaders ng gobyerno o kaya naman ng isang ahensya ang GAD Focal Point System dahil nga hindi siya masyadong napapansin. No? Kaya kailangan pa talagang i-advocate, no? Kagaya po ng ginagawa natin ngayon para mas maintindihan ng management kung bakit mahalaga ang diversity and inclusion, mahalaga ang gender equality para sa ikagaganda ng isang organisasyon. Para naman sa private organization, this is also good business sense, no? Dahil ang isang organisasyon na pantay at mas patas sa kanyang mga tauhan ay mas nagiging produktibo din, no? At ito din ay nagpapataas din ng moral ng kanyang mga tauhan. So, aside sa management support, ay napaka-technical din kasi ng gender and development. Madali lang kasing sabihin yung equality, no, equity, o kaya pagkapantay-pantay, pero yung proseso ng paggagawa ng lahat ng mga polisiya, serbisyo, sistema ay pantay-pantay nga, yun yung technical na portion na kailangan paghandaan ng isang GAD Focal Point System. Kaya kailangan din nilang mag-training, no? At kailangan din nilang ihanda ang kanilang mga sarili.
Nabanggit mo kanina, no, Sir Alvin, na tinitingnan nitong sistemang ito yung mga, kumbaga, forms of inequalities. Meron ba tayong metric on how can we measure na napapractice dito ang gender equality, walang discrimination? Ano ba yung mga specific metrics or measures na ginagawa para ma-check nga ito sa isang organisasyon?
Yes po. Sa loob ng gobyerno, meron po ang Philippine Commission on Women. Sila po ang naatasan upang maglatag ng mga metrics na ito, no, sa pamamagitan ng iba't ibang mga tools and guidelines sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno. Kasama po dito yung Harmonized Gender and Development Guidelines, Enhanced Gender Mainstreaming Evaluation Framework. Marami pa, no, iba-ibang klaseng mga tools din na na-create sa ibang bansa na dinadala na rin natin sa Pilipinas. Para naman sa private, meron naman din po tayong mga Philippine Council on Women Empowerment. Meron din pong iba-ibang mga NGOs na kung saan ay tumututok naman sa pagtutulong sa mga private organizations para magkaroon ng measure ang ganitong klaseng.
Sir Alvin? Ako, parang nawawala-wala lang yung audio, ano, ni Sir Alvin, pero mahalaga itong tinatalakay natin na ito, Patrick, ano, na yung mismo sa organisasyon, meron talagang, kumbaga, nagmo-monitor nitong mga forms of inequalities at nagbibigay solusyon, syempre.
Dito sa PTV, meron tayong GAD department, di ba?
<clears throat>
Nagkakaroon pa nga tayo ng mga trainings and seminars. So, I think nakabalik na si Sir Alvin.
Correct. Alright, Sir Alvin, you were saying, go ahead po, please.
Yes, hi. Okay. Yeah, yun. Meron din po sa private, no, na kung saan tumutulong din naman para magkaroon din ng metrics na may mga NGOs na tumutulong sa pag-create ng measurements. So hindi lamang sa government, pati sa private din.
Okay.
Okay. At Sir Alvin, panghuli na lamang po. Paano kung ang isang ahensya ay hindi sumusunod sa mga GAD-related programs and regulations?
Ayan, nasa batas po natin, nasa General Appropriations Law, na dapat po ay at least 5% ng lahat ng budget ng isang ahensya ng gobyerno ay naglalaan sa gender and development. Nasa 2024 General Appropriations Act po ito, no, nakalagay. Kaya po importante na makagawa ng mga gender and development programs and activities. Kung hindi man po ito masunod, halimbawa, ay ito po ay tinitignan ng Commission on Audit. Kaya po ang lahat ng ahensya ng gobyerno ay nasa subject sa COA findings and observations dahil nga po sa ito ay nakalagay sa batas.
Opo.
So yan po ang tumutulong sa atin para ma-monitor ay ang COA.
Okay. Pahabol na lamang po, Sir Alvin. Kung isa pong empleyado po ng ahensya ay may napansin o mismo siya po ay nakaranas ng gender bias or nakaranas po siya ng diskriminasyon dahil sa pagiging isa po niyang babae, pwede po ba silang magreklamo direkta sa GFPS ng kanila pong ahensya, sir?
Yes po, pwede po silang magreklamo kapag meron pong mga biases at mga discrimination silang nararanasan po tungkol sa kanilang pagiging babae o sa kanilang gender identity sa GAD Focal Point System. Pero meron din po tayong CODI or yung Committee on Decorum and Investigation para naman sa usapin ng sexual harassment.
Dakis.
Ayun.
Okay.
Okay.
Maraming salamat po, Sir Alvin Cloyd Dakis, sa muling paglalaan ng oras para sa aming programa at sa pagsagot sa aming mga katanungan tungkol sa Gender and Development Focal Point System.
Maraming salamat po, sir.